Presidente, ay lulusot, lulusot tayo. Nagche-tiyempo talaga ako pag aha. Talaga buhay, kailangan gawin to. Pasensya na ho. Eh, may maluwag ho kanina eh. Pasensya na po. Siyempre ho, pag ganun ho, pasensya na ho, nakaharang ho ako. Oo, eh, ganun ho talaga. Pasensya na ho, may kasalanan tayo lahat. Lahat tayo mabait eh. Mabait ka rin ba? Naka-t-shirt ka, LTO, di ka naman yata LTO. May wangwang ka pa. Bawal yan, gago.